Good morning, kapatid! Ito na naman po ang inyong Sis Rita, isang uh, manggagawa sa Panginoon. Yes, O God. Hallelujah. Hindi po ako pastor, kapatid. Ngunit ako po ay uh, naglaan ng time upang uh, basahin ang Biblia. So sa oras na ito, sa araw na ito, tayo na naman po ay magbabahagi ng kaunting verse na ating pong pagnilay-nilayan. Pero bago po ang lahat, tayo po muna ay manalangin. Yes, Lord, hallelujah. Salamat, Panginoon, sa umaga ito, Lord, na ikaw po ang aming parangalan, Panginoon. Yes, O God, salamat sa lahat ng blessings, Panginoon, nakahanda sa amin, Lord, sa aming paggising, Lord. Ganun din sa mga lahat na nanonood, Panginoon. Yes, O God, basbasan mo ang iyong salita, Panginoon, na aking ihayag, Panginoon. Yes, O God, ikaw po ang makita, Lord. Ikaw po makita sa harapan, Panginoon, at ako po ay itago mo sa iyong likuran, Panginoon, upang ang lahat ng ito, Lord, ay ikaw po, Panginoon, ang mapaparangalan at hindi ako. Salamat, Lord. Magrema nawa ang lahat ng ito para sa lahat ng mga nakikinig. Maraming salamat po, Panginoon. Ibinabalik ko sa iyo, Lord, ang pinakamataas na papuri pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God, mga kapatid. Atin lamang pong uh, bigyan ng kaunawaan ang ating nabasa dito po sa Filipos two, three to four. Sabi po dito, gawin ninyo ang wala sa inyo na may pagpakumbaba at pagtitiis na, nang, na nangagpapatawaran sa isa't isa, kundi ang bawat isa'y nangagsipagmasid sa iba't ibang hangarin ng iba. Ito ay nagpapakita ng pagiging mapagkumbaba sa isang magandang halimbawa ng pagmamahal at pagrespeto sa Diyos at sa kapwa. Amen po ba? So sa uh, verse po na yan, kapatid, uh, tinuturo ng Panginoon na matuto po tayong magpakumbaba, anuman ang mga katayuan natin sa buhay, kung meron po tayong pinag-aralan at meron po tayong uh, napagsabihan na uh, walang pinag-aralan, tayo na po ang magpaspasensya. At ganun din po sa lahat ng mga nakikinig ngayon na kung sino man yung nasaktan natin o napagsabihan natin na masakit, ay magpatawad na po tayo. Tayo na mismo ang humingi ng tawad. Lagi pong nire-reveal sa akin ng Diyos itong, kapatid. Ngunit batid ng Diyos kung ano po ang laman ng puso ko. Nais ko po talagang umiral ang pag-ibig, hindi po ang kaguluhan, bagkus ang kapayapaan. Yan, mga kapatid. Nais ng Diyos, itinuro sa atin na tayo po ay matutong magpakumbaba kahit anuman ang ating estado sa buhay, kapatid. Huwag po ta- nating pairalin yung mga pride natin. Yan po ang turo sa Diyos. Paano po ba tayo magpakumbaba sa Diyos, mga kapatid? Number one po dito, panalangin at pagsisisi. Sa ating regular na panalangin upang ipakita natin ang ating pagsunod at pagtiwala sa Diyos. Amen po ba? Sa pamamagitan ng pagsusumamo at pagsisisi, ipinapakita natin na tayo ay umaasa, nagpapakumbaba sa kanyang kapangyarihan, kapatid. So, nalaman po natin na talagang ang regular na panalangin ay magandang dulot sa atin. Makikita ng Diyos na tayo po ay nagsisisi.
Ito ba ay ginawa mo na ngayon, kapatid? Kung ito po ay ginawa mo na, ibig sabihin, ikaw po ay tumanggap na kay Kristo, kapatid. Dahil po, sinabi po niya na ang may, uh, kapag namuhay si Kristo sa ating puso at isipan, ipinapamuhay na natin ito. Hindi na po natin to ini-ignore. Kumbaga, aware na po tayo sa mga ganitong bagay. So, number four, number two po dito ay pagsunod sa kanyang salita. Ayan. So, pag uh, mga salita ng Diyos, makikita natin sa Biblia, basahin ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay Diyos. Yan, makikita po yan sa Genesis, kapatid. So, sa mga hindi po palabasan ng Biblia, sa mga kagaya ko, dati po kapatid, inaamin ko, hindi po ako natutong ungkatin ang Biblia. Ngunit sa amin pong church, eh meron po kaming Bible study. Ina, pinag-aaralan po namin, tinuturuan po kami kung paano mag-unawa, paano magbasa, paano ipaliwanag. So unti-unti po yan sa ating pakikinig, sa ating pag-join ng mga Bible study, sa pag-spend natin ng time sa Panginoon, sa mga salita ng Diyos, ay para natututo po tayo. Hindi po tayo naging mangmang. Kumbaga araw-araw, para din po tayong nag-aaral sa school na inaaral po tayo. Lahat naman po tayo, di ba, mga, mga Kristiyano, ganun po tayo. Kasi dati po, ah, uh, hindi po natin alam yan dahil mga bata pa po tayo eh. Hindi, wala tayong alam, parang ayaw po nating bigyan ng pansin. Ngunit kapag po tayo nagkakaedad, kapatid, hindi po natin yan dapat baliwalain. O kahit sa mga kabataan ngayon na iba na po ang pinaghuhumalingan. So kailangan pagsunod ng salita ng Diyos ay napakaganda para tayo ipamuhay natin. Ang pagbabasa at pagsunod sa banal na kasulatan ay isang paraan ng pagpapakita ng pagsunod sa Diyos. Ang pagsunod sa kanyang mga utos at aral ay nagpapakita ng paggalang at pagsunod sa kanyang kapangyarihan. Isa na dito, very common na po sa atin, ang araw ng linggo, kapatid. Nasunod mo ba yung sinabi ng Diyos na dapat mangilin tayo sa araw ng linggo? Napaka-common, napaka-basic lang po, kapatid. Ngunit marami po sa atin ang hindi makasunod. Bakit? Marami pong dahilan. Kaya aralin natin, basahin po natin, basahin ng basahin hanggang mag-manifest po ito sa ating mga buhay na ang dapat linggo ay ibigay natin sa Panginoon. Wala na po yung panghihinayang, kapatid, kapag po tayong nagmanifest na po yung salita ng Diyos, hindi na po tayo nanghihinayang. Kahit umabsent po kayo sa linggo, kahit sabihin doble po yung sahod, hindi na po natin panghinayan. Bagkus, nagiging inspired tayo na tuparin ang kalooban ng Diyos. Ang pagsunod, kapatid, ay may ka- kaakibat, may kakambal na pagpapala. Hindi lang yan pinansyal, ngunit kapayapaan ng iyong buhay, peace of mind, joy na hindi mo sukat akalain bakit masaya pa rin ako sa kabila ng lahat ng aking naranasan. Yan, kapatid, yan po yung bunga ng ating pagsunod. Amen. So sa number three po ay pasasalamat.
Ang pagiging mapagpasalamat sa lahat ng biyaya at pagkakataon na ibinibigay sa atin ng Diyos ay isang paraan ng pagpakumbaba. Ito ay nagpapakita ng pagkilala sa kanyang kabutihan at kagandahang loob sa atin. Yan kapatid, maginhawa man tayo, wala man tayong pera, lagi po tayong magpasalamat. Dahil pagising natin sa umaga, ay dyan na yung blessings ni Lord. Sa umaga, salamat Lord, nagising po ako. Lalong-lalo na po sa mga nag-iisa lang sa, ba- sa buhay. Lalong-lalo na po kapag kayo po ay laging mag-isa sa bahay. Lagi po kayong manalangin kasi hindi po natin alam kapatid na bangungutin po tayo, hindi na po natin alam. Kaya yan po ang ating lakaran, yung pagsunod sa at pasasalamat sa Panginoong Diyos ay magbubunga. Hindi natin alam, mamatay na pula, pala tayo. So, alam na natin, nalakaran na po natin, hindi po huli ang lahat kapatid. Hindi po masama na pag-usapan na tayo po ay mawawala dito sa mundo at tayo po may ibang lugar na panghabang buhay. Yan po ang ating nilalakaran ngayon bilang mga Kristiyano, bilang merong Kristo sa ating mga buhay kapatid. Atin pong namnamin, atin pong aralin, atin pong uh, pag-aralan isa buhay ang mga salita ng Diyos. So sa number four dito, sabi po dito, pag-amin sa ating mga kahinaan. Inaamin ko po, may kahinaan po ako dahil po ako'y tao lang. Ngunit ito po ay malalabanan natin sa ating pagsunod, pakikinig at paggawa ng mga mga bagay na ayon sa Diyos. Kapag po tayo gumagawa ng naayon sa Diyos, yung mga yung mga nasa kakaliwa't kanan, hindi po natin papansinin yan. Wala na yung panghihinayang, yung sinasabi, gusto mong sumikat, gusto mong magkaroon ng maraming uh, follower, mawawala na yan kapatid, mawawala na yan. Bagkus ang manatili sa'yo, ang pagtulong sa kapwa. Narito po ako upang tumulong sa mga taong uh, nawawala ng pag-asa, ini-encourage, kung imo-motivate natin. Tayo po yung uh, magiging ilaw dahil tayo po ay mga Kristiyano. Magiging ilaw po tayo, hindi po tayo maging aandap-andap. Kumbaga, ah, Kristiyano pala yan, kaya pala siya ganyan. So makikita ang pagiging Kristiyano natin, nalalakaran natin, at yung buhay natin, aayusin natin. Kung dati mahilig po tayo sa mga bagay na uh, makamundo, iaayos natin unti-unti. Hindi po madali ito kapatid. Inaamin ko sa inyo, hindi po ito madali. May process po ito. Hindi po yun instant. One month, two months, one year, two year. Hindi po kapatid. Patuloy lang po tayo kapatid. Iyan po ang nais ng Diyos. Hindi po tayo yung uh, ora mismo magbabago na yan. Hindi po kapatid. Nangyayari po yan sa lahat ng mga Kristiyano. Hindi po agad-agad. Kahit Kristiyano ka na, ganun pa rin.
Ganon. Common na po yan, kapatid. Ngunit huwag po nating husgahan dahil may proseso ang Diyos. May proseso yan, kapatid. Hindi po yan aagad-agad. Mayroon pong na, na natanggap na talaga nila, na talagang na ano na nila, nalakaran na nila na sila po ay matanda na, senior citizen na. Mayroon naman po, on the spot na, malapit na po silang kunin ni Lord. Doon po nila na-realize na pagtanggap kay Kristo ay dapat lang na ating ipamuhay. Amen po ba? So number five po dito, ang paglingkod sa iba. Meron na po ba kayong empathy sa ibang tao? Compassion sa ibang tao? Na kapag tayo'y nakakita ng mga bagay na kawawa naman siya or ah, kaya pala ganyan yan siya eh, kasi nagbibisyo. Meron po pa tayong ganyang kaunawaan? Ako pa, mga kapatid, lahat po tayo ay meron po tayong ganyan na kaunawaan. Ngunit kapag tayo po ay lumakad ayon sa kalooban ng Diyos, makinig ng kanyang salita, ang lahat na yan ay mababago. Yung pananaw natin sa isang bagay ay babaguhin ng Diyos. Amen po ba? So napakaganda kapag po tayo lumakad ayon sa kanyang kalooban, na tayo makinig, mag-spend ng time, lalong-lalo na sa araw ng linggo, ibigay natin kay Lord. At makikita nyo, totoo pala yung sinasabi ni Sis Rita, na yung mga panghihinayang, yung mga ka- pride na yan, mawawala na yan sa atin. Sa akin, mga kapatid, wala na po akong pride. Wala akong pride talaga. Alam, inaamin ko, wala na po akong pride. Noon, mayroon po akong pride na meron po akong nanakit sa akin na bumubukal yung dugo natin, di ba? Pero inalis yan ni Lord. Dahil po, tayo po ay sumunod ayon sa kanyang kalooban. Kumbaga, binigyan natin ng panahon ang mga salita niya na magbasa ng Biblia. Araw-araw, ano ba yung revelation ni Lord para sa akin? Buklatin mo ang iyong Biblia. Kapag malabo yung mata niyo, kapatid, maaari po tayo mag-install ng mga apps. Hindi po yan pinagbabawal sa mga Kristiyano. Mag-install po tayo ng apps sa ating mga mobile phones. Instead po ng mga ano po yung itatabi natin, bigyan natin ng daan ang, ang Bible apps. Amen. Lalong-lalo sa mga O F W na bawal po magdala ng Biblia sa, uh, you know, sa Saudi. Yan. Kaya lang, meron po tayong nakatagong apps dyan na mababasa natin araw-araw. Yung paglilingkod sa iba, napakagandang ugali. Yung pag, simpleng paglilingkod mo lang. Sa umpisa, simple lang yung paglilingkod mo. Katagalan, palalaguin din yan ng Diyos. Kung noon, tumutulong ka lang sa isang tao, i, ano yan, ile-level up ni Lord. Yung pagtulong sa ibang tao na may puso. Hindi yung kailangan mo isa sa, i, ano mo, pipicturan ko ito dahil ako po ay tumulong. Hindi po. Wala po yung pagpapala. Natanggap mo na yung pagpapala mo dyan, kapatid, kapag i-post mo sa uh, social media. Dahil yung mga likes, mga heart, mga views, yan na yung pagpapala mo. Ngunit ang pagpapala na galing sa Diyos, Siya lang po yung magbibigay sa atin. Unlimited. Gusto nyo ba yung may limit o yung unlimited? So kung nais nating tumulong, maging sa kapwa natin, maging sa church natin, maging sa pamilya natin, huwag na po nating sasabihin. Yan po ang napakagandang gawain bilang mga Kristiyano, kapatid. Sa paggawa ng kabutihan, huwag nating i-broadcast, huwag nating ano, but ano lang, sa Panginoon lamang. Lord, ito po yung aking nakayanan. Nawa po ay makatulong ito sa mga taong nangangailangan. Amen. To God be the glory. Ang papuri po ay para sa Diyos. Nawa, Pangino- nawa mga kapatid ay meron po kayong napulot na konting aral dito sa aking pagbabahagi. Maraming salamat po. Ang papuri po ay para sa Diyos lamang. Bago tayo magtapos, tayo po muna ay manalangin. Salamat, Lord, sa umagang ito na binigyan mo kami, Panginoon, ng salita mo, Panginoon, mga pangako mo, Lord. Yes, O God, hallelujah. Salamat, Panginoon. Hipuin mo sila, Panginoon. Sino mang may karamdaman sa oras na ito, Lord, ikaw po, Panginoon, ang great healer, Panginoon, sa lahat. Hallelujah. Ikaw po ang source ng lahat ng bagay, Panginoon. Ano man aming mga pangailangan, Panginoon, tinataas namin sa iyo, Lord, na walang pagdududa, Panginoon. Sabay ng aming paggawa, Panginoon, at hindi kami tatamad-tamad, Lord. Dahil ikaw ang Diyos na mapagpala, ikaw ang Diyos na mahabagin, Panginoon. Salamat, Lord. Binabalik ko sa iyo ang pinakamataas na papuri pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. God bless, kapatid.